Fire signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating QR's Bracelet, makikita niyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay. Check natin. We have the tree, the woman, and we have the stork. May nagmamanifest ba ng baby dito? Or nagmamanifest kayo ng new career? Tignan natin. Ano yung mensahe? Spirit guide. Ano po itong the tree? Pagdating sa life ni fire signs, ano po itong the tree? Meron akong nano dito, parang gusto nyo magpamassage. Ganyan. So, pwedeng mga nananakit ang inyong mga katawan. Tignan po natin. Ano tong the tree, spirit guide? We have Seven of Swords. Oh, mag-iingat kayo rito, ha? More on mag-ingat kayo sa katawan po ninyo. More on pwede nga kayo masugatan. Some of you. Tapos iwasan nyo ring umakyat-akyat sa mga, ayan, saan ba kayo aakyat? Ayan, kunwari may mga hagdan kayo sa bahay, may second floor yung iba sa inyo. Ingat po kayo sa pagbaba at pag-akyat. Tapos yung iba naman sa inyo, more on parang may nililinis kayo na mataas. Pwedeng sa ceiling ninyo, baka nakatungtong kayo sa something. Check nyo po kung ano ba talaga yan, ha? Matibay ba yung pinagtutungtungan ninyo. Meron din dito, pwedeng sa bubong, baka naglilinis kayo. Yan. Or nagpe-paint yung iba sa inyo. So medyo mag-ingat po, ano, baka mabalian yung iba sa inyo or mahulog kayo sa ano, kaya parang masakit yung inyong katawan. Check natin the woman. We have Eight of Wands. Meron ba kayong nakakausap dito? Isang babae po. Or meron kayong gustong makausap. This could be your mom, this could be your sister, or a friend. Pero parang umiiwas kasi sa inyo yung taong to. Iniiwasan po kayo, fire signs. Tignan natin yung the stork. We have Page of Cups.
Meron tayong Ten of Cups. So, meron nga dito nag-aano ng baby, no? Nag-manifest ng baby. For some of you naman, hindi baby, kundi bahay ang inyong minamanifest. Tingnan natin. May magsisimula dito ng, ayan, bumuo ng family. May magsisimula dito na ano, sa ibang lugar. Check natin pagdating sa work. Kamusta naman po ang work, spirit guide? Sa work naman, kamusta? The Lovers. We have Knight of Wands. May marami sa inyo mukhang sa work kayo magkakaroon ng karelasyon ng ano, pwedeng dyan nyo makilala yung mapapangasawa ninyo or next na makakarelasyon po ninyo. Page of Swords. Merong curious na curious sa'yo dito. Ayan po. Some of you naman, nasa right path ba kayo? Five of Cups, wala. Okay, yung iba, ayan. Wala kayo sa right path. Wala pa, hindi nyo pa nahanap yung career path ninyo, yung life purpose ninyo. Parang ang dami nyong panghihinayang dito. Kaya din yung iba sa inyo, parang looking kayo for something lagi. May hinahanap-hanap kayo na hindi nyo matagpuan dyan sa trabaho. Yung iba sa inyo po, ano, pwedeng sa work ang lagi nyong natatagpuan is pag-ibig, ganun. Pero pag-ibig kasi na pwedeng hindi naman genuine, hindi pure yung intention sa inyo. Kaya mag-iingat kayo dito ha, dahil baka malink pa po kayo sa may asawa na or sa may karelasyon na. So, pag ganyan, kayo na po yung lumayo, hanap kayo ng ibang pagtatrabahuhan kapag ganyan. Kasi yun nga po, tukso lang ang magiging dala niyan sa inyo. Lagi kayo matutukso. So, ayan po, hindi nyo pa nakikita, hindi nyo pa nahahanap yung life purpose po ninyo, yung career path talaga ninyo. Sa negosyo naman, we have the Emperor. Meron tayo ditong Ace of Wands. Tapos, meron tayo ditong the High Priestess. So, pagdating naman po dito sa inyong okay, so, ayan po, ano, need lang talaga ninyo dito. Ayan, ano ba yun? Mga tao. Mga connections pagdating po dito sa inyong business. The Hermit. Ayan. Huwag nyo naman din pong agad-agad i-give up itong business na ito kasi, ayan, marami kayong makikilala. Some of you, pwedeng hindi ito yung business kasi na magpapayaman sa inyo eh. Pero yung business na to, fire signs, nakikita ko na dito kayo maraming makikilala, dito kayo makakabuo ng mga connections na if ever kung ano man yung business po ninyo sa susunod, ayan, yung iba sa inyo, dun kayo yayaman sa pangalawa or pangatlong negosyo ninyo.
Kasi nakabuo ka na dyan ng mga ano eh, mga taong naniniwala sa'yo. Kaya huwag niyo pong susukuan tong business ninyo, no? Kahit na sabihin natin, hindi ganun ka bongga yung inyong kikitain or kinikita. Check naman po natin pagdating naman po sa kaperahan. King of Cups. So, marami kayong natutulungan dito, fire signs. Pwedeng kayo din yung breadwinner sa family. We have Two of Wands. Meron tayong Ten of Wands. So, nahihirapan na yung iba sa inyo. Pwedeng nahihirapan na kayo mag-budget. May nagbabalak ba dito mga ibang bansa? Sa bagay, ito yung change natin. Yung ano ba, the stork. So, yung iba po sa inyo, ayan. King of Pentacles. Yung iba naman po sa inyo, nasa tamang lugar na daw po kayo. Hindi nyo lang buksan yung inyong mga mata, hanapin kung nasaan ba dyan ang inyong mga pwedeng pagkakitaan pa. Yung iba naman po sa inyo, kaya kayo na-stress kasi sobrang bait po ninyo. May mga nagte-take advantage sa inyo dito. Kaya hinay-hinay lang sa pagiging mabait. Fire signs, lalo na pagdating sa pera. Kasi, ayun o, kayo yung nahihirapan. Kayo yung nasa-short. So, pag wala naman po talaga kayo, kunwari papahiram, huwag kayo magpahiram. Okay? Or wag lahat ng pera mo, papahiram mo. Huwag kayo mag-alala sa mga susunod naman ng mga buwan, ay buwan, <laughs> mga susunod na mga araw. Ayan po, kung gagastos man kayo dito, pwede rin buwan. Baka nun pa lang kayo makabawi sa mga financial, ano po ninyo, struggles ninyo. May gagastusin naman kayo dito na magiging happy po talaga kayo or every time na gumagastos kayo, hindi nyo maiisip na mauubusan kayo, ganun. Check natin pagdating naman sa iyong love life. We have surprise, gossip, meron tayo ditong finality, and we have forbidden. Oh, ayun o, ito yung sinasabi ko sa iyo kanina. Marami po sa inyo sa trabaho ang natatagpuan ninyo love life. Mag-iingat po kayo ha, kasi ayan, pwedeng meron dito may pa-surprise pa sa'yo, super sweet sa'yo ng tao na to. Tapos, malalaman mo na meron pala siyang karelasyon, na niloloko ka lang pala ng taong to. Di ba? Lahat pala ng pinakita niya sa'yo is pinakita niya lang yun kasi alam niya na may mabe-benefit siya sa'yo. Tignan natin ano ba yung nafe-feel ng taong yan sa'yo. Kaya mag-iingat po kayo dito. For some of you, hindi naman kayo yung third party eh. Pwede po na, yun, makipagrelasyon yung person mo sa iba at pwedeng katrabaho niya pa ito. Page of Wands. Sarili niya lang iniisip niya eh. Yung sariling kasiyahan niya lang po. Madaling matukso yung person mo. Hindi pa siya ganun ka-mature. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.